Hey, magandang morning po sa ating lahat. Ngayon po ay May one, Day one hundred fourteen ng ating Daily Bible Reading Plan na matatagpuan po sa Psalm one hundred seven verses seventeen to thirty-two. Ating pong pag-usapan dito sa passage nito yung tinatawag natin From Despair to Deliverance, no? Yung kawalang pag-asa tungo sa kaligtasan. Ang buo pong theme ng, uh, Psalm one hundred seven ay patungkol sa pasasalamat sa ating Panginoong Diyos dahil lagi siyang nariyan sa ating tabi, especially mga taong kanyang niligtas. At ito nga po ay, uh, isang awit na isinulat upang ipagdiwang ang pagbabalik, ang pagbabalik ng mga Hudyo mula sa kanilang pagkatapon o captivity, no, sa ng Babylonia after seventy years of captivity. At ang Psalm one hundred seven din po ay nagsiselebrate ng God's saving power, especially doon sa mga tumatawag sa Kanya in time of troubles. At yun nga po, kung mapapansin natin dito sa buong chapter ng Psalm one hundred seven, may makikita tayo sa verses six, thirteen, nineteen, twenty-eight na paulit-ulit, no? Uh, sinasabi ang salitang, "Then they cried to the Lord in the trouble, and He delivered them from their distress." Sa kanilang kagipitan, tumatawag sila sa Panginoon at iniligtas niya sila. So, paulit-ulit, no, sa buong chapter one hundred seven, apat na beses itong binanggit. Kaya nga po, para maintindihan natin natin itong tinatawag na God's loving kindness, tignan po natin at basahin natin, no, sa kanya-kanyang mga panahon, ano po ang uh, ibig sabihin ng ating pinag-uusapan na ito. Uh, verses seventeen to twenty-two, ang mababasa po natin dito, ang kasalanan ay nagdudulot ng pagdurusa. Ngunit ang Diyos ay nagdadala ng pagpapagaling. Okay? Sin brings suffering, but God brings healing. At ito nga po sa mga verses na ito, ito ay nagsasalita patungkol sa isang tao na may sakit dahil sa kanyang paghimagsik o pagrebelde sa ating Panginoong Diyos. At dahil doon, siya ay nakaranas na, ng iba't ibang uh, uh, consequences ng kanyang uh, kasalanan, no? Physically, emotionally, and spiritually. Pero tandaan natin, kung makikita natin sa verse twenty, ang sabi doon, He sent out His word and healed them, no?
Uh, ang kanyang salita ay uh, dumating at sila ay nagkaroon ng kagalingan, no? Napakagandang biyaya ng Diyos na kahit nga sila ay may mga uh, pain dahil sa kanilang rebellious ways, patuloy ang Panginoon ay binubuhos niya yung kanyang masaganang biyaya at pinaparating sa kanila. So, kung ating itong isasabuhay sa panahon ngayon, kahit na sabihin na natin napakalalim ng ating pagkahulog, ng ating pagkabagsak, dahil sa ating mga kasalanan, dahil sa ating mga pagrerebelde sa ating Panginoong Diyos, ang Diyos ay tapat na magpapadala ng kagalingan at uh, siya rin ang magbibigay ng uh, forgiveness, no? Upang tayo ay makawala dito sa mga consequences na ito ng kasalanan ng ating pagrerebelde. At tandaan po natin, hindi niya tayo tatanggihan sa mga pagkata, mga pagkakataong tayo po ay nagsisisi, no, sa ating mga kasalanan. At yun nga po, willing siya na i-restore tayo. Kaya nga po, napakagandang basahin itong verses seventeen to uh, twenty-two ng Psalm one hundred seven. Now, in verses twenty-three to thirty, mababasa na naman natin doon yung bagyo, no? Sa mga bagyo ay nakikita natin ng pangangailangan natin ng kapangyarihan ng Diyos upang tayo ay isalba. At dito nga ay uh, makibabasa rin natin yung tinatawag ng mga merchant o yung mga sailor na alam natin sila ay malalakas, sila ay skilled, no? Pero nung dumating ang bagyo, sila ay pina, ano, eh, pinagpakumbaba, no? They were, ano, they were humbled by this storm. Kahit na malalakas sila at skilled sila, kasi nga ang sabi doon, nawalan sila ng lakas ng loob at para silang nagulantang na parang mga lasing dahil sa lakas ng bagyo, no? Ibig sabihin talagang hindi sila makatayo, no? Sa kabila ng kanilang kalakasan. And then when they cried out to God, ano nang ginawa ng Panginoon? He calmed the storm, no? At ang sabi doon sa verses twenty-nine to thirty, dinala ang kanilang barko sa isang safe na lugar o harbor. At doon ay nakita nila na sila ay ligtas sa bagyo na kanilang hinarap. So nakikita natin dito, marami tayong bagyo sa ating mga buhay na nagpapaalala sa atin na we're not in control, no? But God is in control. At napaka makapangyarihan niya kahit na anong lakas ng bagyong ito. Kasi nga sa kanyang kapangyarihan, sa lakas ng bagyo, nakakapagbibigay sa atin ng kapayapaan. At yun nga, kahit na nagkakagulo sa paligid, nagkakagulo sa ating mga sitwasyon, ang Diyos ay tapat.
na tayo ay bibigyan ng kapayapaan. Kaya nga po in verses thirty-one to thirty-two ng Psalms one hundred seven, God deserves all the praise, no? Nararapat na purihin siya. Kaya nga po kung babasahin natin yung verse thirty-one to thirty-two, ito yung ating focus verse, ang sabi po roon, "Let them give thanks to the Lord for His unfailing love and His wonderful deeds for mankind. Let them exalt Him in the assembly of the people, praise Him in the council of the elders." So, nakikita natin dito no, na kahit kailanman, kahit kailanman, ang tunay na mga nagdurusa ay maaring hindi, no? Ay uh, maaring hindi pinahalagahan ang Diyos sa kanilang mga pinagdaanan. Ulitin ko, yung mga nakaranas ng pagdurusa, no, ay pwede natin sabihin na sila yung nakaranas ng matinding hirap. At dahil doon, nag-mature sila sa matinding hirap na kanilang pinagdaanan. At yung mga hindi nakaranas ng bagyo, mga naka, hindi nakaranas ng mga pain, hindi nila kailanman naranasan ang pagkilos ng Lord sa panahon na sila ay nagipit. No? At dahil doon sa mga nakaranas, nagkaroon sila ng mas malalim na pagkaunawa upang maramdaman yung tinatawag nating loving kindness ng ating mga ng ating Diyos sa panahon na tayo ay ando doon sa tinatawag na consequences of our sinfulness, no? Ng ating pagrebelde at yun nga uh, pagdepende sa ating mga kalakasan tulad ng mga merchant na sinasabi doon sa ating passage. Kaya kung nakaranas tayo ng matinding pagsubok, no? Tandaan natin, meron tayong potential para sa isang dakilang papuri sa ating Panginoon Diyos. Yes, maaring nararanasan natin yon, mga suffering dahil consequences nga ng ating mga kasalanan, pero makikita natin na ito ay gagamitin ng Diyos upang magkaroon tayo ng mas malalim na pagkaunawa ng kanyang loving kindness. At dahil doon, pupurihin natin siya dahil sa kanyang kabutihan at katapatan sa atin. Kaya nga, kung tayo ay nasa gitna ng trouble, no? Mula sa kasalanan o nasa gitna ng bagyo, ipinapakita ng Psalm one hundred seven ang isang pattern. Ano yung isang pattern? Nagkaroon ng crisis, Sila ay uh, sumigaw, no? They cry out to loud to the Lord, and the Lord rescued them, and they praise the Lord for His loving kindness. Ang tawag po natin dyan ay rhythm of grace, no? Kung saan ang Diyos ay uh, nakikita natin na siya ay uh, pumupunta doon sa ating pinakamababang kalalagayan upang tayo ay alalayan at muling makatayo. Kaya nga po ang challenge ko sa bawat isa sa atin this week, magkaroon tayo ng isang tao na kung saan ibabahagi natin yung isang tiyak na bagay na kung saan dinala tayo ng Diyos mula sa pagkalugmok, ay kanya tayong inalalayan upang patuloy na tayo itayo at i-restore doon sa magandang disenyo niya para sa atin. Ano yung rhythm of grace? Crisis, cry, rescue, and praise. Kaya nga po, naintindihan natin na sa kabila ng lahat, karapat dapat pa rin purihin po yung ating Panginoong Diyos. Kaya nga po yung ating title, From Despair, no? From Despair to Deliverance. Dahil yun nga po, nakaranas ng kawalan ng pag-asa, ngunit itong kawalan ng pag-asa na ito ay uh, dinala tayo patungo sa kaligtasan. So, magandang umaga po sa ating lahat at muli ang aking dalangin ay ang kaligtasan ng ating Panginoon sa bawat isa na tutungo sa ating uh, family camp sa araw na ito, sa dako ng Alfonso, upang muli makita natin sa ating mga small group sharing and discussion na ang Diyos ay tapat magpakailan paman sa kabila ng lahat ng ating mga kasalanan. Anong gagawin? Acknowledge our sin, ask for forgiveness, magkaroon ng repentant heart. Ang Diyos ay patuloy na kikilos upang muli i-restore tayo sa kanyang presensya. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat.